Kung kayo ay uuwi ng Pilipinas or magbabakasyon man for good, ito ang mga requirements na kailangan nyong i-ready bago kayo magbakasyon. Ito nga ang ilan sa mga requirements for the month of November. Number 1, kailangan nyo i-ready ang passport. Sa passport po, make sure na ang mga passport natin ay more than 6 months valid para hindi tayo magkaproblema pag uwi natin ng Pilipinas. Number 2, ang ating ticket. Sa mga ticket po natin, kailangan natin i-check kung ilan po yung luggage allowance natin para maiwasan po natin ang pagkakaroon ng mga excess baggage at hindi po tayo ma-charge sa ating mga extra baggages. Number 3, yung ating mga visa. Lalong-lalo na po sa mga nagtatrabaho dito sa bansang Kuwait, make sure po na bago kayo magbakasyon ay i-renew na muna ang inyong mga residency para po hindi kayo magkaroon ng problema pagdating nyo sa Pilipinas. Make sure po kung 1 month na lang po ang natitirang validity ng inyong visa, iparenew na po agad ito sa inyong mga employer para po in case magkaroon ng emergency, mag-extend man kayo sa Pilipinas ay hindi po kayo maapektuhan at hindi kayo magkakaproblema sa pagbalik ninyo sa bansang Kuwait or sa bansang inyong pinagtatrabahuhan. Kailangan nyo rin pong i-ready ang inyong etravel. Alam po nating lahat na ang etravel po ay kailangan natin gawin 3 days or 72 hours bago po ang ating mga flight. Pwede rin po naman natin itong gawin in advance kahit po mas maaga sa nasabi nating deadline. At sa mga first time pong uuwi ng Pilipinas after po ng kanilang contract, let's say 2 years contract or 3 years contract, kailangan po nating magpa-verified ng contract para makakuha po tayo ng OEC kung sakaling babalik pa tayo sa ating kumpanyang pinagtatrabahuan. Sino-sino po ba ang dapat magpa-verified ng contract? Ang mga kailangan po magpa-verified ng contract, yun nga po yung mga first time magbabakasyon, yung mga nagbago ng company, yung first time magbabakasyon after lumipat ng ibang company, yung may mga changes sa kanilang kontrata, nagpalit ng pangalan ang kumpanya pinagtatrabahuan, at marami pa pong iba. At kung babalik naman po ng abroad after ng bakasyon, ang kailangan pong i-ready ay ang mga sumusunod. Unang-una po, ang passport. Pangalawa, ang ticket. Lagi pong i-check sa ticket ang date ng ating flight. Baka po matulad tayo sa iba nating kababayan, pumupunta na po agad ng airport, ang flight pa lang nila ay sa susunod na araw. I-check din po ang baggage allowance. Siyempre, huwag kakalimutan gumawa ng etravel. Sa etravel po, ang pipill upan po natin ay departure. Kung nag-fill up tayo ng etravel nung paalis tayo ng abroad papunta ng Pilipinas, arrival. Kapag pabalik naman po tayo, departure po ang ating pipill upan. At syempre, wag na wag po natin kakalimutan dalhin yung copy ng ating verified contract. Sabi ko nga po, kung first time natin magbabakasyon sa Pilipinas, after ng kontrata natin sa ibang bansa, kailangan po natin yung copy ng ating verified contract kung sakaling kukuha tayo ng OEC sa POEA or sa kahit saang ahensya na nag-i-issue ng OEC.
Ang OEC exemption ay pwede naman nating makuha kung tayo po ay babalik sa the same employer at pabalik-balik na lang tayo sa ibang bansa. Pwede po natin yan makuha online at ilalagay po natin ang link na yan dito sa ating video para po dun kayo magpunta kung sakaling magbabakasyon kayo at kukuha kayo ng OEC exemption. At sa mga kababayan ko po rito sa bansang Kuwait, kung sakaling wala kayong mga civil ID or physical civil ID, make sure po na active ang inyong Kuwait Mobile ID para po in case na hanapin niyo sa immigration, ay may maipapakita kayo sa kanila na kayo po ay renewed or valid po ang mga hawak ninyong visa. At ang last po ay ang biometric. Make sure po na bago po tayo umalis ng Kuwait ay nakapag-biometric na po tayo. Ilan-ilan na lang po kasi nagbabiometric ngayon sa airport, hindi po katulad dati na regular po ang biometric na ginagawa. Ang biometric nga po pala ay nagbigay sila rito ng deadline na hanggang December na lamang po ang pagbabiometric dito sa bansang Kuwait. Ngayon po, kung pagbalik nyo ng abroad after po ng December ay wala na pong biometric, baka po magka-problema tayo. Sa mga wala po pong biometric, sabihin nyo na po agad sa inyong mga amo para po ma-schedule na agad kayo. Ang pagpapa-schedule po ng biometric ay through Sahel application at wala na pong iba. So yun lang naman po ang mga requirements for the month of November. Wala naman po masyadong nagbago. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.